Kasi hindi natutumbok at hindi naaalis yung root. Ano po yun? Yung lust. Po, paparusahan ba tayo ng Diyos kung tayo ay hindi kasal sa ating mga live-in partner? Kasi ano ba yung nag-drive sa atin? Pagmamahal ba? Love ba? Or lust? Kung bakit ka nagkaroon ng anak na nang hindi pa kinakasal? Kapag po ba isang tao ay nakipag-live-in, namatay na may anak na, pag namatay ba ay mapupunta sa impyerno? Sana masagot po. Salamat. Ask ko lang po, totoo po ba na kung tayo ay mamatay na po, paparusahan ba tayo ng Diyos kung tayo ay hindi kasal sa ating mga live-in partner or basic na kinakasama natin? Napakarami pong nagtatanong po sa akin ito. At confidential ito kasi maraming mga Christian churches na hindi ina-accept ang mga naka-live-in partner. So ang concern nila, sila ba ay mapupunta sa langit kung namatay sila na sila ay naka-live-in at hindi kasal ng kanilang mga partner? Alam ko po gusto nyo tumbukin mga kapatid, namumuhay ba sa kasalanan ang ganitong klase po ng marriage? Actually, hindi siya marriage eh. Partnership eh. Outside the marriage po ito. Biblical po mga kapatid, ina-allow tayo o binibigyan tayo ng pagkakataon na makapagpakasal, magkaroon ng seremonya. Yung publicly may witness, kaya may mga ninong-ninang. So yun yung typical na gustong mangyari po sa bawat magpapamilya. Pero bakit nga ba pumapasok sa live-in partner at hindi nagpapakasal? Kasi yung iba ganito kaisipan, hindi pa settle, ayaw pa nila mag-commit kasi baka magkamali sila eh. Yun yung kahalagahan po mga kapatid na tayo ay Christ-centered at nasa atin ng Panginoon. Na hindi tayo basta-basta papasok sa isang relasyon ng pabigla-bigla at ng hindi pinagdidesisyonan ng tama. Kasi ang pagpapakasal, isang major decision po yan eh. Kaso, wala ka na magagawa kung ikaw ay nagkaroon ng anak, nabuntis, bata pa lang. So, nag-live-in na kayo, ayaw nyo pang mag-settle down. Why? Kasi sa dami ng responsibilidad. Ano pa yung isa? Yung root po niyan ay lust. Bakit? Hindi pa siya sure sa'yo. Kasi ano ba yung nag-drive sa atin? Pagmamahal ba? Love ba? Or lust? Kung bakit ka nagkaroon ng anak na nang hindi pa kinakasal. I'm not condemning everyone mga kapatid. Disclaimer lang po. Pero gusto ko lang maunawaan nyo po na lahat ng merong ganitong case sa pamilya, merong guilt kapag ka nakakilala sa Panginoon, na sila ba ay mapupunta sa impyerno once na mamatay sila kahit naglilingkod sila sa Panginoon? Alam niyo po, gagawin ng Diyos ang lahat ng kaparaanan para tayo makaawala, makaalis sa temptation at sa kasalanan. Kaya napakahalaga maunawaan po natin kung ano yung totoong pagkakasal, yung biblical. Dahil sa Garden of Eden, dun po unang nagkaroon ng wedding ceremony kay Adam and Eve. Suit for the need of man, yung babae. Kaya nga pag nag-asawa na, yun na po, wala nang hiwalayan. Pero alam niyo po mga kapatid, yan yung isang dahilan kung bakit ayaw ng Panginoon sa divorce. Kasi oo, hindi ka kasal ngayon o kasal ka man, pero kung may divorce, mag-aasawa ka uli ng iba.
Pero ano yung ayaw ng Panginoon sa divorce? Kasi hindi natutumbok at hindi naaalis yung root. Ano po yun? Yung lust. Hindi nakukontento doon sa asawa. Hindi nakukontento doon sa binigay sa'yo nung una. Kaya gagawin mo pa rin hanggang sa makarami ka ng asawa. Tandaan niyo po yan mga kapatid. Yung lust. Oo, hindi porket nakapag-asawa ka ng tatlo ay tapos na. Kung nandun pa rin yung lust, kailangan matanggal po yun. Yun yung sinasabi ng Panginoon sa Matthew. Basahin po natin. It was also said, whoever divorces his wife except on the grounds of porneia, sexual immorality po ang ibig sabihin niyan, makes her adulteress, and whoever marries a divorced woman commits adultery. Malinaw po yung sinasabi ng Bible po dyan, wag po kayong mako-confuse. Na kung sino man po yung nagkamali nung una, nagmadali sa marriage, or hindi pa nagpakasal, nagkaroon na po ng anak, pwede nyo po itama ngayon sa panahon ngayon. Ang Diyos po ang tutulong na sa atin sa pagkakataong iyan. Mahabagin ng Panginoon. At doon man po sa nagtatanong na sila ba ay ligtas, alam nyo po, lahat tayo ay pwedeng maligtas. Dahil lahat tayo ay biniyayaan ng Diyos ng kanyang kahabagan. Lumapit tayo sa Kanya, tayo ay mag-confess, tayo po ay magpasakop sa kanyang kalooban. Dito natin makikita kung paano tayo alisin ng Diyos kung tayo man po ay tali ng paggawa ng kasalanan. Yun lang. God bless.